Good morning mga idol. Ito na yung sabog namin. 5 araw na to ngayon. Maganda yung tubo nito, isang plat. Yung iba mahina yung tubo. Ito oh. Ayan. Ayun, medyo manipis yan. Naka-schedule na ito yung tanim niya sa sunod na buwan. It's sa 16. Yung taniman hindi pa na-plastar. Ayan na oh. Hindi pa nagalaw. Sa katapusan ko pa yan galawin.